Biggest in the ball game.
Ayan, nabanggit natin si Vergel Meneses. Sabi, ginamit na ni Coach Alan si Vergel ngayon. Pero yun pa rin, tuloy-tuloy pa rin.
No mercy para dito sa San Miguel Beer.
Oh, San Miguel team, rebounding, wala na rin.
Muntik makawala, umikot, the curl. But Ildefonso has done everything.
No.
Sinunog sila ni Danny.
Sinunog sila ni Danny Ildefonso without the double team. Yung philosophy ng dalawang team na to, halos pareho eh. Pero dito, uy, makita natin walang double team ha. Hindi dumo-double team, oo.
Straight up. Alam mo ba sila nakaka... Ildefonso from the outside.
Uy!
Will that basket count?
Counted yun.
Eksakto daw ang odd pa rin ng kanilang presence in the championship series.
Kuminsan, ang tagal bago ano, no? Bago ka makapaniwala na nandiyan ka na sa finals. Pero ito, paniwalang paniwala, nasa finals na siya.
Babalik ako doon ha. Hindi ko ma-master yung tinuro nyo sa akin eh.
<laughs>
Pero, you know, hindi ko... One guy very close to me is celebrating his birthday. Hindi ko na lang matanda kung ilang taon na. Yung kuya kong si Reka Trinidad.
Palang yan, ha?
Wala, oh, warma pa lang. Kapapasok lang muli nito si Caguioa after scoring 11 points. But something that Barangay Ginebra will have reverse ng bola.
Ah!
Danny Ildefonso, left-handed hook.
Oh! Ganda nung jump hook ni Danny Ildefonso. Hindi lang kanan ng jump hook niya, may kaliwa pa siya.
Sa larong ito. Sa ating first two quarters, lamang ng dalawa, tabla ngayon.
Oh!
At si Bal David nakanti ng konti sa
Tama yun. Maganda magbasa talaga to. Ayun. So he draws another foul. Sino, hindi siya nagmadali. Hinintay niya nasa posisyon yung mga kasama niya and then took that spin move against.
galing nitong si Danny Ildefonso. And this slow-mo brought to you by PLDT Text 13. Long free throws para kay Danny Ildefonso na sa game 1 ay nagpakita ng 20 points. At the half, Danny Ildefonso might just do that if he wins Best Player of the Conference Awards this conference dahil yung huling dalawa, siyang Barangay Ginebra. Ildefonso umaatras. Ildefonso got away with the... Nakita mo yung bangga, ano?
Yes.
Pero,
Para dito sa Barangay Ginebra, parang gusto mag-break away dito ng San Miguel.
ayun, nakasupalpal.
Oh, yes.
Magandang depensa na naman ni Alex Crisano.
San Miguel dito na importante mapigilan ng Barangay Ginebra.
Ang ganda ng matchup na to. Short, ando si Peña sa ilalim.
Ayun, naku.
Peña, tinayuan, and he will travel.
Oy, travel, travel yan.
And again, Alex Crisano with another super Vulcaseal tapal.
At possession.
Tatawagan si Crisano ng foul. Sayang, no, yung depensa niya na maganda. Ang may penchant siya na sumundot ng alanganin. The Danny Ildefonso rather. And quickly turn over to Paolo Trillo.
At sir, ano bang assessment niyo dito sa ating finals?
Ano? Ayun naman San Miguel, eh, talagang kung tutuusin mo, mas balansado, mas malalaki, no?
Ayun.
Pero yung Ginebra,
Ngayong isa, habang yung isa naman, ayan, ay kumakayod. So talagang preskong-presko sila pagdating pa ng fourth quarter nito.
Lethal weapons po. Ito yung lethal weapon biggest in the ball game.
Ayan, nabanggit natin si Vergel Meneses. Sabi, ginamit na ni Coach Alan si Vergel ngayon. Pero yun pa rin, tuloy-tuloy pa rin.
No mercy para dito sa San Miguel Beer.
Oh. Challenge, ano? Pati yung ball rotation nila, na-challenge.
Ildefonso almost traveled. Yes, he did. Maganda yung Alex Crisano defense. Ang problema, nung nakapick up siya ng 4 fouls, doon nag-araro itong si Danny Ildefonso.
Ano, magpakita. Importante yon na magkasabay-sabay ang magandang laro. Nako, wala talaga magawa na.
Dito talagang natatabunan po ang koponan ng
San Miguel team, rebounding, wala na rin.
Muntik makawala, umikot, the curl.
Oh.
Sinunog sila ni Danny.
Sinunog sila ni Danny Ildefonso without the double team. Ayun.
Ildefonso short.
Danny Ildefonso and Danny Seigle. Of course, bigla na naman puputok si Olsen.